Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Sitio Camachile, Barangay Nabuclod, Floridablanca, Pampanga. Kasama po natin ang Globe Telecom. Magbibigay po tayo ng mga school supplies, uh, school uh, materials po uh, sa mga kapatid natin na mga katutubo dito. Pampanga. Tara po guys, pasok tayo. Kagawad uh, Archie Marcelo, Wapen Kabalen.
Wapen, Kabalen.
At uh, newly elected uh, barangay uh, Kagawad din, uh, si Kagawad Kapulong.
Hello po. Wapen Kabalen.
At saka si ano po, yung ating uh, V I P Payment Center ng uh, Globe Telecom, si Kuya Roy Tuason.
And Globe Telecom. Tuason.
Ayan.
Wapen Kabalen.
Ayun. <laughs> Eh, magbibigay po tayo ng mga, ano po yung bibigay natin sa mga, opo, sa mga estudyante yung katutubo po, sir.
Ah, magandang umaga ho. Nandito kami. Yeah. Mamimigay tayo ng mga ano, school kits at saka food packs para sa mga estudyante natin dito sa Camachile.
School kits po, opo. Food packs. Si Cho, ah, Camachile.
Ah, oo.
Si Cho Camachile po.
Sitio Camachile Elementary.
Barangay uh, Nabuclod.
Ah, Barangay Nabuclod ng Floridablanca, Pampanga.
Yes po, yes po, Kuya Roy.
Oo. Ah, part ito ng Corporate Social Responsibility Program ng Globe Telecom po. So kasama namin yung kasama sa opisina.
Opo.
So para makapagbahagi ng uh, sabi nga natin eh, uh, pagbabalik ng ano ng mga uh, blessings sa ating mga kababayan, lalo na yung mga medyo nangangailangan.
Yes po.
So, maraming maraming salamat po kay Konsehal Jojo Bitug at saka sa mga uh, opisyalis natin sa Barangay Camachile, uh, dito sa Camacha Barangay Nabuclod, at binigyan tayo ng ano ng pagkakataon na ma- makapagserbisyo kahit uh, kaunti lamang.
Yes po. Maraming salamat po, Kuya Roy, no, ng V I P Payment Center at ng Globe Telecom.
Uh, yes.
Maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo dito sa bayan ng Floridablanca, lalo-lalo na po dito sa uh, Sitio Camachile, uh, Nabuclod, Floridablanca, Pampanga. At nagpapasalamat din ako sa Wapen Kabalen na groups, si <laughs> Kagawad Archie at si Kagawad uh, Kapulong. At shoutout sa aking uh, partner na si Kapitan, no? Uh, shoutout natin si Kapitan na uh, Ronnie Kapulong and Council po. So tara guys, uh, samahan niyo po kami. Magbibigay po tayo ng mga school kits. Tara! Okay.
Diwani.
Isang diwani, diwani na.
Anak na nga, anak na nga pong ambo yan.
Isang diwata. Di, wala parang diwata na eh.
Kilala mo, kilala mo pong ambo.
Diwani. <clears throat>
Happy New Year! Very good.
Pagka sinabi kong wapen, sabihin nyo kabalen, eh. Pagka sinabi kong kabalen, sabihin nyo yung wapen. Okay? O, o mag-practice na pa na eh. Wapen! O, kabalen! Okay, o, o, ulitan tayo, ulitan tayo. Wapen! Kabalen! Ah, very good, ha? Thank you.
Kabalen!
Ah,
Wapen!
uh, ito po yung mga magaganda at uh, masisipag na mga guro dito sa Camachile Elementary School. Say hi po!
Hello po.
Hello!
Dakal po salamat. God bless you more.
Sige po na.
Good morning! Magandang umaga! Maya payaba! Kamusta kayo? Very good. Pencil Crayola!
Oh, taas ang kamay! Taas ang kamay!
Very good. Okay. Maraming maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito sa inyong eskwelahan.
Yes, my teacher. Grade one, grade one. Ano na kang grade? Ano na kang grade? Grade one na ka? Grade two?
Sino ang grade two?
Oh, grade two!
Sino ang grade three? Wow. Grade four? Wow, naka-range na pala.
Oh?
Grade five? Grade five? Meron. Friday ninyo, ha? Meron din ngayon. So sige, sisimulan natin
Wapen kabalen.
Wapen kabalen.
maikling lamang si Jonas.
Wapen kabalen.
Wapen.
Okay? Meron bang marunong
Suabe.
Wapen kabalen.
sumayaw o kumanta?
Ganyan, makanya natin.
Party dito.
Wapen kabalen na. Wapen kabalen.
Okay? Sino?
Wapen kabalen.
Si Kuya Danny, may
Wapen kabalen.
Wapen.
games na ba
Wapen.
Wapen kabalen.
tayo? Meron na isang palaka muna si Kuya Dan. Sino? Sino? Baka mahulog dito.
Yeah, diretso ba? Diretso. Yan. Hindi, hindi. So mga kaka, ito, nagbibigay po tayo ng mga school supply po. Wala pong school supply. Okay. Yeah, diretso, diretso.
So, muli po maraming salamat sa Globe Telecom, kay Kuya Roy, ito, at saka yung mga barangay council ng uh, uh, Nabuklod, kasama si Kagawad Diwata, no? At uh, mga kagawad ng uh, Barangay San Ramon, Kagawad Archie, Kagawad uh, Jomar po, Jomar.
Jomar.
Jomar, no? At saka si Kagawad Kapulong. Maraming salamat sa inyo. At saka yung team ng uh, C S Luzon Squad. Salamat po.
Thank you, thank you, thank you, Konsehal.
Okay.
Thank you, thank you.
Wapen Kabalen, kasama natin ang gwapong uh, bagong I P representative ng uh, bayan ng Floridablanca. Nire-represent po niya ang mga katutubo dito. Kumusta po? Uh, Konsehal, uh, S B member, Rani.
Ayos lang po. Ayos. Ayos lang po, ah, Kuya Jojo, at maraming salamat po at napili niyo itong aming lugar kahit kami po ay nasa malayong sityo ng Floridablanca, hindi niyo po kami pinapabayaan sa lahat ng mga blessing na natatanggap niyo. Maraming salamat po.
Ay, opo, opo. Maraming salamat din po sa pag-assist nyo, Konsehal ng bayan.
Maraming salamat po.
Di ba?
Maraming salamat po.
<laughs> Maraming salamat po.
Maraming salamat.
Uh, Roy, uh, ang Akay ni Sol po ay nagpapasalamat sa Globe Telecom at sa V I P Payment Center kay Kuya Roy Tuason. Ito po yung sombrero nyo ng Akay ni Sol.
Okay. Ay, I'm so honored, no?
Ayun, ayun, ayun.
Magkaroon ako ng isang uh, som- sombrero galing kay Konsehal Jojo Vitug.
<laughs>
Maraming maraming salamat at sa suportang ibinigay ninyo sa amin dito sa activity namin ito.
Okay. Maraming salamat din po, Kuya Roy. Thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you very much. Okay, thank you, thank you.
Okay.
Jojo kaluguran daka, keti balen ning Florida, kabuklat dareng mata, ikay paintunanda. Dala tayo king konseho, ing tune malugod ataw, Ikapitan Jojo, yang maging konsehal kamu. O Kapitan Jojo, kaluguran da.